Ngayon, Hyundai Accent mga idol, oh, ayaw gumana ng fan. Pag tinutuktok lang nagana. Ayan, sabay mamamatay na yan. Mapipigilan na siya. Oh. Pipigilan. Ayan mga idol, tutuktokin natin. Yan, gagana siya. Saka ang hina na, kaya talagang mag-overheat.
Idolo.
Yan, walang siya nagana mga idol. Pipigilan natin. Ha. Bubuksan natin yung AC number 4. AC number 4. Tignan natin kung gagana. Kanya mga idol, hindi nagana. Kanya mga idol, hindi nagana yung fan. Tutuktukin natin mga idol. Pero mahina na talaga. Saka makapal, oh.
Sabi ni Aldo.
Sabi. Basta Hyundai. Yung mga idol, nakakabit na natin. Ito ang luma. Yan ang bago.
Si Ronel. Pamangkin ni Derek.
Yan, yung maputi.
Ah. Okay na mga idol, naikabit na natin lahat. Bali, lalagyan na lang natin siya ng coolant. Mga idol, oh, nagana na nga siya. Fan motor lang talaga.